Hello, good morning mga idol. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ito naman tayo mga idol. Muli po tayong medyo matagal-tagal tayo hindi nanghuli ng alimasag. At ito tayo nanghuli mga idol. Ayan, so kakagaling ko lang po sa dagat. So yun mga idol, ating talian po yung aking mga nahuling alimasag. So yun pala mga idol, yun, yun yung lambat na ginamit ko. Bali, ito mga idol oh, yung aking huli. Ayan oh. So tinanggal ko na siya mga idol para pagdating dito sa gilid ay tatalian ko na lang. Ayan. So bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso mga idol.
Wow!
<clears throat> So yun, talian natin. Ito yung pantali natin mga idol sa alimasag ito. Yan oh, blue crab mga idol. Ito yung lalaking alimasag. Oh.
Wow!
Blue crab. Oops. Medyo matagal-tagal mga idol na hindi po ako naglatag ng aking lambat dahil <clears throat> busy tayo. Busy ang inyong lingkod sa kahit ano-anong gawain. So ngayon, medyo nakaluwag-luwag mga idol. Ayan, at babalik tayo sa panghuli ng alimasag. Ayan. <clears throat> Oops! Ang susunod mga idol ay lalaki na naman. Ayan, blue crab ulit. So sa pagtatali ng alimasag mga idol ay madali lang po. Ayan. Pero <clears throat> kailangan din natin mag-ingat dahil baka na naman tayo ay masipit. Dahil nung dati mga idol ay nakagat na ako nito. Nasipit na ho ang inyong lingkod. Ay talaga naman pong masakit dahil ayun oh, matatalas po ang kanyang sipit. Ayan oh. Oh, buhay na buhay mga idol. Yan. <clears throat> Ito, ito lalaki na naman mga idol. Tatlong lalaki ho yung nahuli natin. Ay! Ay, kakaiba mga idol oh. Yung sipit niya oh. Oh. Kakaiba. Oh. May kapansanan siya mga idol oh. Oh. Taplis yung sipit niya mga idol. Ah, siguro mga idol nangyari to nung nagpalit siya ng shell nito. Kaya bumaluktot dahil Baka napilayan ito mga idol at hindi na bumalik sa dati. Kasi pag malambot ito mga idol at ganyan na yung naging resulta ng sipit niya, magka, magkahiwalay. Kapag tumigas ay ganyan talaga yan. So pero ngayon lang po tayo nakikita nito. Ayun o. Kung baga mga idol ay alimasag na may kapansanan yung sipit. Ayan o. Magkahiwalay mga idol. Imbis na magka imbis na ganito, ayan, so naghiwalay sila, ayan o. Nag nag-cross sila mga idol. Oh. So pero yung laman niya mga idol ay walang problema. Kaya tataliin natin siya. Delikado ito mga idol kapag nakasipit dahil ayun o, babaon talaga yun ng todo. Ayan. Pangatlo ito mga idol. Ayan o. Oops. Sumiksik yung iba dito. Uy. Sumiksik sa ilalim mga idol. Halika kayo dito. Ah, ayan. So ito. Ganyan mga idol. Oh. Ito, babae naman ito mga idol. Ayan o. <clears throat> Kapag ganitong klase, ayan. Brown mga idol. Ay, parang gray. Ayan, babae po yan. Kapag blue crab mga idol, yun yung siguradong lalaki. At ito naman ay babae. Ayan, babaeng alimasag. Crab girl. Girl, girl crab mga idol. Hehe. Ayan, babae ulit ito mga idol. Ayan o. Babae. Okay, tapos na tayo mga idol. Ayan. So dito. Dito ko siya ilalagay mga idol dahil bukas ay may order sa atin para madali natin kuhanin. Kasi yung iba mga idol ay doon ko nilagay sa kulungan na aking isda. So ito dito lang. Okay lang yan mga idol, di naman sila mamamatay dito. Dahil kapag sila ay nakalubog sa tubig ay buhay na buhay sila. Huwag lang silang alisin sa tubig dahil sigurado mamata-, mamamatay ho sila. Hindi tulad ng alimango.
Na kahit tanggalin mo sa tubig at mga ilang isang linggo o dalawa ay hindi mamamatay. Pero yung alimasag mga idol, mga kalahating oras lang, nako, patay na yun sigurado. Ayan, so dito natin ilalagay. Kasi bukas, kukuhanin ito mga idol. Ayan, ito yung pinakamalaki mga idol, oh. Oh. Kung may kapansanan, yun yung malaki. Okay. So yun, mag-isang kilo mga idol. Ayun, oh. Bali, ang kilo pala ng alimasag dito sa amin mga idol ay two hundred fifty pesos. So ayan, so kumita na tayo ng halos two hundred fifty pesos. Okay na ho ito mga idol. So hindi na tayo malulugi. So yun po mga idol, at hanggang dito lamang po tayo dahil tapos nating talian yung ating huling alimasag. So maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. God bless you and bye bye.